Simula nagkaanak ako, ngayon na lang ulit ako nakaalis na mag-isa lang at nakakapanibago pala yung feeling. Bago ako umalis, nagpaalam ako kay Gray Gray at surprisingly, pumayag siya. Walang pilitan at walang iyakan na naganap. Kaya nagmadali na ako lumabas ng bahay kasi baka magbago pang isip niya. Charot. twenty-four seven kasi talaga kaming magkasama ni Gray Gray at simula nagkaanak ako, ngayon na lang ulit ako nakaalis na mag-isa lang. Madalas kasi talaga kapag aalis kami, magkakasama kaming tatlo or kaming dalawa ni Gray Gray. Pero this time, sabi ko, ako na lang kasi napakainit, tanghaling tapat yan. Tapos nap time na dapat ni Gray Gray niyan, so baka mag-aborido lang siya or antukin siya, kawawa naman, di ba? Magmi-meet lang naman kami ng friend ko kasi kukunin ko na yung pinasabay ko sa kanya. Tsaka magka-catch up na din since hindi kami nagkita last year. Though palagi naman kami magkausap sa group chat kaya updated pa rin kami sa isa't isa. Dito kami nagkita sa bagong cafe malapit sa Emilus. Kung taga Molino kayo, baka alam nyo to. Sa kanya ko nga lang nalaman to kahit na ang lapit lang namin dito, hindi ko to napapansin kapag napapadaan kami dito. Maliit lang siya na cafe and pagpasok ko, sabi ko sa sarili ko, ang tahimik naman dito, nakakahiya magchismisan, knowing na puro chikahan lang naman ang gagawin namin ni Reg dito. Habang hinihintay ko siya, nag-order na ako and as always, nasa cafe ako pero non-coffee ang lagi kong ino-order. As a person na hindi naman nagkakape, kaya buti na lang talaga may mga non-coffee drinks pa rin sa mga cafe, no? And ayan na nga, maya-maya lang dumating na si Reg, tapos eto na yung pinasabay ko na Osmo sa kanya. Pumunta kasi siya sa Japan recently para dun sa concert ni Taylor. Tapos, plano niya talagang bumili, kaya tinanong niya kung gusto ko bang magpasabay. Siyempre, mas mura doon, kaya sabi ko sige, dahil wala din namang mga stock dito sa Pilipinas. Kaya ayan, sobrang thank you, Reg. Anyway, sayang nga, hindi namin kasama yung dalawa naming friends, sina Elaine and Diane, pero may next time pa naman. After namin dun sa Mood and Coffee, nagkayayaan kami na lumipat ng cafe. Kasi gusto ni Reg matry dito sa two fifteen Coffee. Total, nandito na siya sa area, diba? Ang lapit lang din kasi neto. Ako naman, nakapunta na ako dito dati, pero gabi noon, kaya ang daming tao. Mas maganda pala pumunta dito ng gantong oras kasi wala pang masyadong tao. And ayan na, yung friend mo, titingin lang daw, pero maya-maya ang dami nang na-check out. Tapos ako naman, nag-order lang ako ng coffee, pampasalubong ko kay daddy. Grabe no, nakakapanibago yung feeling na ako lang mag-isa yung umalis, yung wala akong binabantayan na bata. Ang sarap sa feeling na magkaroon ka ng time para sa sarili mo, na ikaw lang, kahit mga three hours lang naman yun. Iba na kasi talaga kapag may anak ka na, lalo na't sanay ako na lagi kaming magkasama ni Gray Gray. Kaya nakakapanibago yung feeling. Pero na-proud din ako kay Gray Gray kasi sabi ni Daddy, saglit lang siya umiyak nung pagising niya na wala ako sa tabi niya, pero umokay din naman daw siya agad. Pagdating ko, binigay ko yung pasalubong ni Reg, tapos yung pasalubong ko ayaw nang pansinin. Charot. And eto na yung pinakihintay ko. Excited na ako buksan tong bagong camera. Napapa-happy dance pa nga, Diyos ko. Gustuhin ko man na mag-A S M R unboxing, imposible yon dahil may kasama kaming makulit na bata. Voice over pa nga lang, challenge na eh.
Pero masaya naman kasi etong si Gray Gray, excited din siya tuwing may bubuksan kaming mga package. Sobrang saya ko talaga kasi ang tagal ko nang gusto nito. Sabi ko last year, bibilin ko to as Christmas gift sa sarili ko. Kaso nakakaloka nung nirelease dito sa Pilipinas, sold out agad. So naghintay ako ng mga restock, pero tuwing nagre-restock, konti lang, so ang bilis lang din ma-sold out. Tapos ang ginagawa ng ibang stores, nagpapa-pre-order sila. Pero since may trust <laughs> issues ako, hindi ko bet yung ganon. Nawawala na nga ako ng pag-asa, kino-convince na ako ni Daddy na ibang camera na lang daw bilhin namin. Hanggang sa dumating nga yung February, pumunta si Reg sa Japan at dahil nagbubudulan kami sa group chat ng Osmo, bumili siya sa Japan at nagpasabay ako. Kaya sobrang thank you talaga, Reg, nakuha ko pa siya ng mas mura, di ba? Actually, meron akong Osmo Pocket two at grabe talaga improvements na ginawa nila sa Osmo Pocket three, kaya din siguro ang daming may gusto ng camera na to. Ito yung Osmo Pocket two, nakakabit dyan yung do-it-all handle, so ayan yung parang maximum na haba niya talaga. And ito naman yung Osmo Pocket three, kinabit ko din yung battery pack niya para ma-compare natin yung haba nilang dalawa. Mas mahaba talaga yung Osmo Pocket three at napansin ko na mas mabigat din siya, so nakakapanibago talaga. Pero for me, mas convenient pa rin to na vlogging camera compared dun sa mga usual na camera na malaki kasi nakakahiya mag-vlog in public. Anyway, pinag-iisipan ko nga kung ibebenta ko ba yung Osmo Pocket two, and if ever na ibenta ko talaga siya, bagsak presyo na, mga below half the original price siguro. Ipopost ko na lang if ever, pipicturan ko muna. Kinukulit na din pala ako ni Gray Gray na buksan na daw tong pasalubong ni Reg from Japan. Buti nga hindi to natunaw kasi yung ibang chocolates natunaw. And in fairness, nagustuhan namin to, para siyang yan yan na nakakabit na yung chocolate dun sa stick, ganon. Sana next time makapunta kami sa Japan, no? Ano ba yan, napaka-random. Pero soon, manifest natin yan.